Yo! <laughs> Mamundok tayo, mamundok. <laughs> Wala lang, trip lang. <laughs> Let's G. <laughs> Walang magawa eh. <laughs> Uy, ang ganda ah. Magpaparelax tayo sa umagang kay ganda. Tapos mamaya doon tayo dadaan para kung may makita tayong pwedeng mabili na gulay, bibili ako. Sa suki din natin dyan sa may highway, no? Bago yung bypass road. Yan. Ah, ang ganda ano, di ba? Hindi ka ba nito marirelax? <laughs> Ay! Napatay na naman ah. Kainis. Namatay na naman yung GoPro. <laughs> Ayos na to. Nagbalik na naman bisyo niya eh. <laughs> Inayos ko muna. <laughs> Pero ganun pa rin, namamatay pa rin eh. <laughs> Kainis ah. Dito na kasi ako nag-open eh. Kainis ah. <laughs> Ayop na to, magbalik na naman yung bisyo niyang mamatay-matay. Balik na naman yung bisyo niyang mamamatay-matay ah. Hindi man lang makarecord ng kahit na 3 minutes man lang tapos mamamatay siya. Yan yung pinaka nakakainis sa lahat eh, yung 2 seconds pa nga lang mamamatay na kaagad. Ay nako. Nasisira lang yung araw natin eh. Ay nako. Sayang lang talaga yung vlog pag ganito yung sitwasyon ng GoPro ko eh. Nakakainis talaga eh. Yan, dito na tayo. Nasisira talaga yung mood mo pag ganito yung sitwasyon ng GoPro ko eh. Yeah. O, diba malamig din eh. <laughs> Pataas na po yan dyan. Pero hindi tayo akyat. Dito lang tayo sa baba. <laughs> Doon maganda rin yung magpapainit na lang ako siguro, no? Painit-init na lang muna tayo ah. <laughs> Dito na lang din naman tayo eh. Yan. Dito lang oh. Yan.
Ito yung nakakainis sa GoPro ko pag nasa bisyo yung stage niya, yung kondisyon niya. Pag nagluluko. Kapag sa pagluluko yung kondisyon niya. Eh, sandali lang po mga busing ha. Yo! Ayan no, good morning, good morning sa inyong lahat mga busing no. Dito na po tayo no. <laughs> Tambay-tambay muna, magpapainit ako no. Dito na lang din naman ako eh, magpapainit na lang, di ba? Ayan, nag-sombrero na ako. Dito na lang din naman ako, magpapainit na lang po ako, okay? So, papasyal tayo mamaya doon, bibili ako ng, kung ano, bibili ako ng gulay, dinala ko na yung ano, dinala ko na yung ano ba yan, yung top box natin para mabinyagan. <laughs> Hindi, kailangan talaga no, para masanay na tayo na may mabigat sa puwitan ng motor natin. Kakainis tong GoPro na to no, kapag ganitong stage na pagluloko-loko, nakakainis talaga eh. <laughs> Sobrang nakakainis. Nasisira lang yung araw mo. <laughs> Yan po mga busing no. So andito tayo ngayon no. Ano ba yan? Magpapainit, magpapapawis ulit no. At mag-relax relax muna dito sa napakagandang lugar na to. Yan oh, di ba? Puro kahoy. Yan, puro kawayan, puro kahoy yung paligid natin eh, di ba? Sobrang nakaka-relax dito eh. Di ba? Ngayon, kapag sa mga ganitong lugar ako no, na hindi ko pa talaga pinapakita sa inyo, <laughs> pumapaa lang ako. Ayan oh. <laughs> Yung tsinelas ko, iniiwan ko yan, no? Ganyan po. <laughs> Pumapaa lang ako, lalo na pag yung nasa buhangin o sa lupa talaga no. Hindi ko yan pinapakita sa inyo, pumapaa talaga ako no. Umaapak talaga ako sa lupa o sa kahit saan man dito no. O sa tabing dagat, kita nyo minsan iniiwan ko talaga yung tsinelas ko kung mamamasyal ako no, at magpapaa no. Kinokonekta ko lang no, kinokonekta ko lang yung katawan ko sa lupa mismo no, sa earth, sa kalikasan. Yan. Pang discharge po yan. Pang discharge ng negative energy sa lawas natin, sa katawan natin no. Lawas. Lawas kasi dito sa amin eh. Yan. Oo nga pala mga busing no.
2 years na din naman, no? Ganire. 2 years na din naman. Sandali ah, may moist na naman, sandali po ah. Yan, wala nang moist, di ba? <laughs> Ayan po, no? 2 years na din naman, no? 2 years na din naman na halos parati akong full support sa lahat, no? Sa lahat-lahat, no? Nagpe-play ako ng video, no? Simula alas 5 ng umaga, pagising ko niyan. Minsan inaabot ako ng buong araw, lalo pa pag ganito, no? Lumalabas ako, gumagawa ko ng video, napuputol yung pagpe-play ko ng mga video nyo, no? Pag uwi ko niyan, magko-continue na naman ako ng play mula doon sa tinigilan kong video na kung kay sino man na upload, no? Magbabalik ako doon, magsisimula na naman hanggang sa latest na nag-upload. Ngayon, sa bawat araw na piniplay ko po, no, na mga video nyo, halos umaabot halos mga 500 mahigit, no, ng mga video, no? Pero alam ko ang iba dyan na hindi rin naman nakikita sa akin, no? Minsan lang, no? Sinusubukan ko sana silang suportahan ng todo-todo, no? Para yung bumalik din sila sa akin ng regular, no? Ya, maging kuan ba, maging organic sana, no? Dahil ako nagiging organic sa kanila. Pero makikita nyo sa mga views ng video ko, no, na 100, 200, di ba? Pero yung piniplay ko araw-araw, umaabot ng 500, ganun. Sabi ko, naubos na yung oras ko sa kaka-support sa iba na hindi man lang marunong magsuporta din. Kaya sabi ko, sa mga organic viewer ko na lang ako magsusuporta. Pasensya na sa iba, no? Pasensya na po sa iba na hindi nagsusuporta sa video ko. Pasensya na po, hindi ko na rin kayo susuportahan, no? Prangkahan tayo. Ngayon, ang lahat ng magko-comment sa video ko, dyan lang din ako babalik sa inyo. Yan na po yung gagawin ko ngayon, no? Hindi na po ako parang inaalipin eh, di ba? Parang inaalipin na todo suporta ko sa inyo, no? Pero ang iba dyan nawawala, especially pag motovlog yung upload ko, no? Nawawala. Saan nyo ba ako nakilala, no? Paano nyo ako nakilala, di ba? Mas kahit pa noon sa pinaka mga unang video ko, nung sa mga isda pa lang ako, no? Fish keeper, fish seller, mga ganon ako. Pero hindi ko na na-video ng mabuti. Ang mga isda ko lang napakita ko, no? Pero kahit na noon pa man may motovlog na ako, dyan na ninyo ako nakilala sa motovlog, no? So, depende sa inyo kung patuloy kang susuporta o hindi. Ngayon, kung hindi ko kayo makikita sa mga video ko, pasensya tayo, hindi na po ako pupunta sa inyo, no?
Wag kayong kuan, wag kayong ano ba yan? Maging magulang, no? Wag kayong maging magulang sa channel nyo. Yung pupunta lang kayo sa mga channel ng iba kung bumaba na yung views nyo para suportahan ulit kayo, no? Huwag kayong ganon. Kung sumuporta kayo, sumuporta kayo ng todo. Ngayon, yan na po yung gagawin ko, no? Sa lahat na lang ng magko-comment sa video ko, yun na lang yung babalikan ko, no? Naubos na yung oras ko para sa inyo lahat, pero kayo, wala, no? Papakita lang kayo kung bumaba yung views nyo. <laughs> Yan. So, ayan na lang po mga busing, no? Para fair na lang, no? Magpe-fair tayo ngayon. Ayaw ko ng 2 taon akong todo suporta sa inyo eh. Okay? Na wala, hindi ako nagkuhan sa inyo. Wala akong hiningi na kapalit sa inyo, no? Kundi kuan lang yung taos puso lang, ha? Taos puso lang na pagsusuporta. Yun lang po yung atin, di ba? Pero wag tayo magkikuan eh. Ayan, may mga dumating. Oh, di ba? May mga nagbibideo-video din sila eh. Vlog ka mo?
Hindi, may PA kami.
Ah, may PA. Ah, ayan.
Ano nga, ano? Nga page?
Ang do ano daw
Ah, page.
Ayan. Sandali. Oh, may kaibigan tayo. May sticker pa ko.
I-follow ta.
Facebook ag YouTube da. Oh, ayan.
Follow, follow.
O, di ba? Ayan, mga anong pangalan nyo, kuya?
Novi Flores.
Ayan, si Nobe Flores, shout out.
John Press Brunsala.
Ayan, si John Fretz, shout out mga busing. Ayan, o di ba? May nakilala pa <laughs> tayo dito sa kabundukan, di ba? Ayan.
MG.
DJM. Ayan, o di ba? May mga kaibigan tayo. May mga naging kaibigan. Para sa ano nyo ran?
Next vlog.
Ang final exam.
Ah, yan, mga estudyante, no, pang final exam nila, gumagawa sila ng ano ba tawag diyan? Ah, paano? Project?
Project.
Ayan, ng project nila, di ba? Yan yung mga masisipag at magigiting ng mga Ilonggo. <laughs> Di ba? Sa Facebook may dyan man na page, tapos kuan sa page ko gamay pero okay lang. Sa YouTube amo man, may YouTube.
Ayan.
Oo. Yeah.
Ayan.
Oh.
At mga busing na dito pa rin tayo sa tabing dagat.
Ayan. Ah, di ba?
Papunta na po tayo kila
Subscribe, follow.
Pinapanood nila. Oh.
Junal, no, bibili ng alimasag.
Ayun.
Dito pa po tayo
Kaya Facebook ran.
Sa YouTube.
Ah, YouTube. Ayan, oh.
Subscribe.
Ayos, subscribe.
Nagpahinga lang ako kasi nalubat yung cellphone ko
Ayan. So, may shout out kayo mga buseng. Yan, shout out sa mga kaklase nyo, no, sa
Para sa PA naman, pasar kami sa PA.
oh, yan. <laughs> Yan sa PA daw nila. <laughs> Yan, ma, ano, lalaki o babae, teacher?
Babae si ma'am.
Lalaki.
Ayan, ma'am, shout out, ma'am, mga estudyante nyo po, oh. <laughs>
Sa ISOPES.
Ayun, oh. Oh, di ba? Sino pangalan? Ah, sige lang, teacher pa naman yun. Ayan, ma'am, shout out pag napanood nyo po ito, no, mga estudyante nyo. Ang sisipag, yan. Ang sisipag nila.
Yan, di ba? Silawan ko lang di ka may sticker, pag di karong nadaray, bilhin ko lang dis motor nyo.
Boss.
Yan. Iwan ko na dala ko yung sticker ko kasi inilabas ko yung ID ko. Bada, kunti na lang papagawa na naman ulit tayo ng sticker mga busing. Wala na akong sticker. Oh. Ubos na. Yan oh, nakapaa pa rin ako. <laughs> Nagde-drain ng negative, no? Nagde-drain ng negative tayo mga busing, no? Gaya paano ko nasabing magde-drain ng negative, no? Ayos, thank you. Ayan, napalo na daw nila. Ayan. So ganito po yan mga busing na magde-drain ng negative. Ayan, i-attach nyo yung lawa, yung katawan nyo sa kan, no? Sa Mother Nature. Ayan. Gaya ng kan, magpapa-detox kayo, 'di ba? Sa paa lumalabas yung kanyo, yung dumi nyo, 'di ba? Yung dumi sa katawan. Tapos dito mag-inhale kayo para pumasok yung kan, yung good energy, di ba? Positive energy. Yan. Iiwan ko ito sa motor nila para kan, may sticker sila mamaya. Ito na lang natira o tatlo na lang. Yan dito. Oh, di ba? Ikuan natin dito malapit sa kan. Oops, baka mapalid ng hangin. Kanan natin ng bato. <laughs> Para hindi makuan. Ay, sandali. Sobrang laki naman. Ito, dalawang bato. Yan. O, di ba? <laughs> Hindi rin kasi tayo tatagal eh. Pupunta ako doon sa palengke, no? Bibili tayo ng kan. Bibili ako ng bunet. At kung ano lang madadaanan ko dyan mamaya ng mga gulay, okay? So mga busing ah, hanggang dito na lang muna ito. Kita-kits na lang tayo doon pagbili ng gulay, okay? Good morning sa inyong lahat. <sighs> Sarap mag-drain ng bad energy sa katawan eh. Sobrang nakaka-relax, okay? So kita-kits tayo ulit mga busing mamaya. Yan, hi. Dito na po tayo malapit sa binibilhan natin ng gulay. <laughs> Ng kabuti. Yan. Na si nanay. Nanay din nanay. Yan oh. Diba? <laughs> Oh, may mga sabaw. Tanong tayo mamaya dyan kung magkano yung saba nila. Yan, sandali po ah. Yan, nagloko eh. Nagloko. Patay andar, patay andar eh. Patay andar, patay andar na naman.
Yan. Tapos kulitis mo na yung pulo lang na yan. Yan, okra, kulitis. Ito, spinach. <laughs> Tagpira dyang mangka mo nga ranay.
30 lang. Ulan na.
Ha? Kulitis.
30 lang ang
Pulo nga kulitis na, tapos pulo mga dyang, 20 nga dyang lupo na yun. O, di ba? Oh, may kuan no, tagpira dyan na yun, oh. Balinghoy mo.
Tag 20 ang kilo.
Oh. Ito nga mo.
Yelo da ah.
Ha?
Yelo.
Oo.
20 de.
Oo. Yan.
Mabula ka ta?
Hindi lang anay. <laughs>
Kagapon ko lang naging kalay. Ginakawat.
Ha?
Ginakawat.
Ay sus.
Yelo na kagapon ko lang naging kalay. Gano ko tangkon pa.
Gani. Pirado dyan ay.
40.
40.
Mabula ka ta?
O, sige ba, 2 ka kilo na. Kuha tayo ng 2 kilo ng kamuting kahoy.
Yelo lang. Bitawan ko lang ito.
Ay, sa bigat ba naman yan? 1 kilo niyan, ilang piraso lang. <coughs> Dilaw po yan na kan. May sabaw.
Ay, kaya mo lang kung tangkon mo.
Oo. Diba si sobra dora 2 kilo? <laughs>
Ay. Ano na ka dire?
Oo, te, sobra gid. Buhay na lang isa, nay. Buhay na isa. Marang kwan.
Wala ka Kularan akon man tanong.
Bawa. Te, perde ka karanay.
Wala. Ginakawat mo lang gani.
<laughs> Ay, ilam nga mga tao.
Kawat mo lang gani.
Ayan. May 3 kilo, 2 kilo lang binigay ni nanay sa akin, no.
Ay, wala mo sinsilyo.
Pira tanan dyan, ay.
Ano ba lang? Ang 40 kag ang 80.
80, sige dyan na. <clears throat> Ayan. May paho. Mangga, mangga. Tagpira kilo ka paho nyo, day?
190, sir.
Ha?
190.
Baw. 190. Dang sabaan nyo?
45.
45 ang kilo. Mahal ngayon yung sab... May mahal tulad sab ano? Kamahal ka sab tulad daw.
Dalan ng ako, sir.
Ah. <laughs> Ayan. 195 yung mangga ngayon, no? Grabe. Ah, dyan na na yan.
Ano lang, sir, ah? 55.
Ayan. O, diba? 55. May gulay, may kuha na tayo. Masarap ng mga prutas ah. Nalampas December dyan, bara-barato do dyan paho, no? Anong bulanon ga barato, paho?
Ano, sir?
Ano nga bulanon ga barato, paho?
Pag ano, sir, ang ano ba tawag? Ang
Tagururan?
hindi.
Ah, mahal tagururan. Summer eh, no?
Sa amin, may lima ka, sir.
Waduh, gid. May duwa kak 20 la dyan.
Ano lang, sir?
<laughs>
Sige do lang, sir, ah. Thank
Te, balik, magagagi mo ko di perme ah. <laughs> Thank you. Kulang ako 5. <laughs> Yan, tara na. <laughs> O, di ba? <laughs> Ngayon, may lalagyan na tayo, di ba? Oh. Hindi mahirap. Yun, oh. Kasyang kasya, oh. Oh, di ba? <laughs> Ngayon, bunit na lang yung bibili natin, di ba? Wala akong kahirap-hirap bit-bitin. <laughs> Ngayon, kita-kits na lang tayo doon malapit sa bayan, mga busing, ha. Ikot tayo sa plaza, mga busing, ha. Dito tayo, ha. <laughs> Uy. <laughs> Nung gabing inikot natin dito, mga ayop na yon. Nakalagpas lang tayo, no? Nakalagpas lang tayo, tinisting nila yung ilaw dito, eh. <laughs> Pinailaw nila ito. Nakalagpas lang tayo, tapos na na. Wala, wala. Dito, ah. Hanap tayo dito, ah. May mga dito yan, may mga bunit yan dito na binibinta. Ikot-ikot lang. <laughs> Nayupak na yon. O, di ba? Dito sa maliwanag na tayo. Gabi yung pag-ikot natin, tapos wala, hindi rin naman pinailaw eh. Hindi lang tayo naka-timing. Mga alas 7 tayo nag-iikot dito. Bandang alas 9 nila pinailaw. Ayop. <laughs> Nakita ko sa page ng Pototan eh. Discover Pototan eh. <laughs> <laughs> No, oh. Ano, big truck lang naman eh. Ayo, pwede. Ito, oh, gulay din oh. Suha, pakan yung ano ba tawag yun? Yung mga ganong pagbibinta ng gulay, mga sariling kuan nila yan. Sariling ani. Yan. May bunet ka na ay. Ada, ada. Oo, da, da, da. Ang itom lang. White itom.
Bunet?
Oo.
75.
White plain nga itom, no? Para sa kabut ko. Okay pa. Okay na to. <laughs> Oh, di ba? Meron din dito. Hindi, gumawa lang <clears throat> naman ako ng video eh. Yan, oh, di ba? May reserba na ulit ako. Para pag nilabhan yung isa, may isa pa, di ba? Yan, tara na. Yan. Yan, yung litson, no? Yung litson manok. Kala ko litson baboy. Let's go. Mabigat yung dala natin. Yan, nagwiwigo-wigo yung motor. <laughs> Pero maganda kasi hindi alog yung motor ngayon kasi mabigat yung karga sa baba likuran. <clears throat> Yeah. Perfect. Mamaya na lang ako magpapagawa ng ano, may mga inayos pa silang paano. Yan, mga display ginagawa pa nila. Iwag 2024, di ba? Tapos dun sa kabila, Pototan. Ang laking pangalan ng Pototan. Oh. Oh, di ba? Pototan. Pero <clears throat> Alo, <clears throat> sinusunod nila ng gupit yung bagong tubo na kuan eh. Tara na, uwi na tayo. So ayan po mga busing, hanggang dito na lang po. <clears throat> Hanggang dito na lang at maraming salamat. Love you all. Bye-bye. Hanggang dini na lang. Bye-bye, bye-bye.